Yan. Subukan natin munang ganito kasi maliit lang naman. Baka magsobra. Saluin natin. Yan. Matagal ko na subok to. Dami na nga. Dadagdagan pa rin natin naman ng tubig to. Kasi dati laging madalas ko binibili sa Shea. Pero nabili din ako nito pag may extra. Yan. Kasi mas tipid ako dito, lalo na marami akong pasisiw. Buti lang kung ilan lang. Pero talagang matagal ko nang gamit to. Ito. Ayan o, mga nasa Shea ko pa. Ayan. Lalabas ko yung ating... Ayan o, katulad niyan o, kakabili ko lang nakarang araw. Ayan o. Ayan, kakabili ko lang. Ngayon, bumili na ako kaninang ganito. Kasi mas makakatipid ako. Talagang makakatipid. Dagdagan natin ng tubig. Ayan, subukan nyo na. Dito na kayo sa VitMin Pro Bottle Cock. Papakita ko sa inyo yung ating mga sisiw. Ang ating mga alagang sisiw. Ayan mga boss. Mga boss. Itong VitMin Pro, matagal ko nang gamit to. Uh, halos ano na, uh, magtatatlong taon ko nang ginagamit ang VitMin Pro. Simula nung nag-breeding pa ako nung last year, ito na ginagamit ko. Ayan, VitMin Pro powder para sa sisiw. Ayan, ginagamit ko sa sisiw to hanggang lumaki. Hanggang sa mga kako, ito pa rin madalas ang ginagamit ko. Ina-alternate ko sa tubig, tapos nagpapainom pa rin ng VitMin Pro. Yan, bottle cock yan. Yan, ito bagong bili pa lang natin to kanina. Tanggalin natin. Yan. Yan o. Tingnan natin yung uh, ayan, yung gunting. Tingnan natin. Ito talagang subok ko na to. Kasi nung last breeding ko, ito nang ginagamit ko. Talagang maganda talaga. Paganda. Yan. Lalagyan natin yung ating sisiw na meron na tayong unang breed. Uh, kasi may incubator tayo. Palahi ko is, ang nandyan ko lahat ay twenty-five piraso. Tapos yung nasa taas ko is dose. Mayroon pa tayong papisa na sa eight. May papisa tayo na fifty mahigit. Yan. Kaya ito nang ginagamit ko. Kasi mas nakakatipid ka pa. Abot kaya lang ang presyo. Yan. Subukan natin munang ganito kasi maliit lang naman. Baka magsobra. Saluin natin. Yan.
Matagal ko na subok to. Dami na nga. Dadagdagan pa rin natin naman ng tubig to. Kasi dati laging madalas kong binibili sa Shea. Pero nabili din ako nito pag may extra. Kasi mas tipid ako dito, lalo na marami akong pasisiw. Buti lang kung iilan lang. Pero talagang matagal ko nang gamit to. Ito. Ayan o, mga nasa Shea ko pa. Ayan. Lalabas ko yung aking... Ayan o, katulad niyan o, kakabili ko lang nakarang araw. Ayan o. Ayan, kakabili ko lang. Ngayon, bumili na ako kaninang ganito. Kasi mas makakatipid ako. Talagang makakatipid. Dagdagan natin ng tubig. Ayan, subukan nyo na. Dito na kayo sa VitMin Pro Battle Cock. Papakita ko sa inyo yung ating mga sisiw. Ang ating mga alagang sisiw ay uh, authentic ang ano, parents. White Kelso Sir B-Boy, uh, Red Kelso Sir B-Boy, uh, at saka yung ating hin na, ay sorry, Bruce Barnett Sweater ng Lourdes Game Farm. Di ba nag-champion pa nga siya sa World Slasher Solo Champion. At saka R R C N Kanawayon, yan ang gamit nating materials. Yan to, papakita natin sa inyo. Yan. Ayan o. Ang dami nila oh. Ano to, uh, twenty-five peraso. Kasi kanina may lumabas sa bahay, di ko na nahanap. Baka naggala-gala siguro, paano na yun. Ayan. Kita nyo yan. Kanawayon, uh, White Kelso. At saka meron na rin akong paunang pasisiw dyan ng nanay nila ay authentic Bruce Barnett Sweater, Logis Game Farm. At uh, kirinos natin siya sa White Kelso, uh, sa Super Sweater, Sir Bibo Enriquez. Yan. Tsaka yung mga iba dyan, ito, katulad niyan. Yan, R R C N, Kanawayon. Yan, white streamer. Yan. Meron pa tayo sa taas at saka meron pa po tayong papisa. Ito, papakita ko sa inyo yung ating incubator. Buksan natin ng ilaw. Mamaya, maya at ako'y magla-live mamaya para i-hatcher ko yung iba. Ayan oh.
Hmm. Ayan. Mayroon tayong papisa. Ayan. Uh, uh, ito ay fifty mahigit ang papisa natin sa eight. nine yan ha. Tat- tatanggalin ko na. Ayun pa oh. Naku. Parang may nag-crack ata. Nabagsak. Ayun oh. Merong nabagsak. Yan, hanggang dito na lang. Chichik natin.